Bilanggo ako. Doon ako magpa-power line. Yung mga preso doon, i-convert ko lahat yun. Oh. Pananalangin ko lahat yun. Doon ako magpi-feeding ng CGF. Wala namang bata doon. Hindi yung malalaki, yung mga matatanda na doon. Oh, tapos, sasabihin ko, yung programa ko, ipagpapatuloy ko ha. Kakuha ko ng permission. Dito tayo. Sino yung nakaharap doon? Yung mga bilanggo na mga may mga tattoo, yung mga malalaking tao, yung mga walang buhok, yung mga berdugo, silang mag-aamen sa akin doon. Pagpapatuloy doon ang power line. Mag-Give Us This Day kami, tingnan ko yung pinakamagandang boses doon. Kahit pangit pa na preso, ikaw ang umawit, ito ang awitin mo. Give us this day tayo dito. Kahit saan niyo ako dalhin, hindi mapigilan itong bunganga ko sa pagsabi ng katotohanan.
May nagkatotoo sa pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy. Ito ay matagal na na pahayag niya, di pa siya nakulong, no? Pero posible na may mga kaso na dahil sa pahayag na ito kung makukulong daw siya. Ang sabi niya, kung makukulong siya, ibig sabihin na frame up daw siya. Pero ipagpatuloy pa rin niya ang mga gawain niya sa pangangaral. At kahit pari pa na nakulong, gawin niyang tagapag-awit. Give us this day daw umano sa kulungan. Ika-convert niya ang mga bilanggo, kahit paberdugo, gawin niyang alagad. Nagkatotoo na siya'y nakulong. Magkakatotoo kaya itong pahayag niyang i-convert niya at gawing alagad? Anong masasabi niyo? Meron tayong question and answer dyan. Pwede niyong sagutin yan. No? Oh, so, yung mga priso, sabi ni Shadow Con, kung walang katisismo, maraming alam sa turo ng simbahan, marami ang walang alam na priso ay mahikaya talaga. Tama. Dahil nang nagsimula kami noon sa ministry sa kulungan, dami nang nadala sa ibang sikta, born again. Ayaw na mag-antanda ng cross, may nadala sa Iglesia de Cristo, may nadala sa Sabadista, dahil masigasig din ang ibang sikta na mangaral doon sa kulungan. Pero nang sunod-sunod na ang ginawa natin at ang kasama si Brad Tata Rosal sa pagbisita sa kulungan at pangaral doon. Ang mga natangay sa ibang sekta ay muling naibalik natin. Muling naibalik natin at napakumpisal natin. No? So, welcome sa lahat nating mga kapatid <clears throat> na sumusubaybay sa ating live streaming. O si Armando Sagarino, Imus Cavite, kapatid na Shadow Con, si kapatid na, uy, kapatid na Merlin Valenzuela, hello, kumusta kapatid? Merry Christmas. Watching from USA. Magandang gabi, Bro Wendell. I pray always for your protection. Maraming maraming salamat, kapatid. Los Bibinda Pidad, magandang gabi po. At sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming. Okay, di na natin pa tatagalin pa. Matagal na ito na pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy. Kung, kaya pa, sabi niya, kung makukulong siya, di pa siya nakulong nang ipahayag niya ito. No? Pero sabi niya, kung makukulong siya, ibig sabihin na frame up daw siya. Oh. Kahit patong-patong yung mga kaso ni Pastor Apollo Quiboloy, dahil di pa naglabas ng final judgment ang korte, mananatili pa rin na siya'y inosente beyond reasonable doubt, no? Hanggang mapatunayan beyond reasonable doubt. Okay. So, ito ang pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy noon.
Huwag po kayong masaktan sa mga sinasabi ko sapagkat ang sinasabi ko ay totoo. Kung masakit man ang katotohanan, mas magandang tanggapin ang
Ito, half truth talaga ito. Tama naman na tanggapin ang katotohanan, pero ang tanong, ang sikta ba na inaniban at itinatag ni Pastor Apollo Quiboloy ay katotohanan ba? Ama nga ba talaga niya ang nagpakita? Dahil yung mga self-proclaim na nagtatag ng sikta, pawang meron silang mga claim na yung iba'y pinakitaan ng anghel, pinakitaan ng ama, pinakitaan ng birhen. Oh. So, hanggang nagtatag ng kanilang sikta. So, iba't iba. Yung mga nag-claim, may nagsabing sila'y anghel. May nagsabing sila ang Diyos Ama. May nagsabing siya ang Diyos Espiritu Santo. Meron pang nagsabing Santo Niño sila. Meron pang nagsabi na ito, appointed Son of God. Okay, tuloy natin.
katotohanan kahit masakit sapagkat ito kaligtasan niyong kaluluwa.
Oh, so, half truth talaga. Totoo naman na dapat tanggapin natin ang katotohanan kahit masakit na Basta katotohanan, dahil nanganganib ang ating kaluluwa, mas masakit pa ang apoy sa impyerno pag, ano daw, pag madaya ka. At ang pandaraya, grabe, iba't ibang mga siktang lumitaw ngayon sa paligid natin na pawang tatag lamang ng tao. Tuloy natin.
Kaysa masaktan kayo forever sa impyerno sapagkat na-deceive kayo.
O, yun, ang half-truth ni Pastor Apollo Quiboloy, kaysa masaktan daw sa impyerno na kaysa ma-deceive kayo. O, napakaganda naman mangaral si Pastor Apollo Quiboloy. Pero kung di nyo talaga alam at pinag-aralan yung katisismo ninyo, siguradong matangay talaga. Tuloy natin.
Kaya ito ang hinirang na anak. Kung walang hinirang
O yun, ang claim niya, hinirang, appointed son of God na, hinirang na anak.
na anak mo rin ay puproduce ano, sino magsasalita ng ganito?
O, sinong magsasalita ng ganito daw kung walang hinirang na anak? At daming nadala talaga ni Pastor Apollo Quiboloy. Imagine, 6 million daw ang miyembro niya. No, 6 million. So dami talagang mga kaluluwang nadala ni Pastor Apollo Quiboloy na naniniwala na siya ay appointed son of God. Okay. Pero sa investigasyon ng PNP, meron tinatawag na private army, yung Angel of Death.
Takot yung mga bata dahil they are being threatened nga na hahabulin sila ng Angels of Death. Angels of
At ito ay iniimbestigahan ng PNP, mga kapatid.
Death. Yun ang panakot sa kanila. If they will break the code of secrecy, ay hahabulin nga sila ng Angels of Death. At hindi lang sila, pati yung kanilang mga mahal sa buhay. So just imagine a 12-year-old kid, 13-year-old child, tatakutin kang ng ganon. I don't know kung paano natatanggap at nagagawa yun ang sinasabi na abuser nila.
You cannot stop me from preaching the revelation coming from the Father.
Oh, so walang makapagpahinto daw sa kanya sa mga kapahayagan na inihayag ng Ama. Sino kaya na Ama ang sinabing ang nagpakita sa kanya? Okay, tuloy tayo. Oh.
You cannot stop my message. Even in jail, I will be preaching like this.
So, ngayon, kumusta na ang kalagayan ni Pastor Apollo Quiboloy kasama ang mga bilanggo?
Pagka ako, tinamaan ninyo ako, pasok niyo ako sa bilangguan, i-frame up ninyo ako.
Oh, yun, i-frame up ninyo ako. So, Frame up ba ang mga kaso ni Pastor Apollo Quiboloy ngayon?
You conspire against me and you frame me up. Frame up yung ginawa sa akin doon. Oh. Ay ma, nabilanggo ako. Doon ako magpa-power line.
Oh, so ipagpatuloy niya sa kulungan yung kaniyang nasimula na programa. Oh. Power night ba yon?
Sa bilanggo, yung mga preso doon, i-convert ko lahat yun.
Oh, so mga preso daw, i-convert niya. Oh. So at maliban na i-convert niya ang mga preso,
Oh. Pananalangin ko lahat yun. Doon ako magpi-feeding
oh, magsagawa daw siya ng feeding program diyan sa kulungan.
ng CGF. Wala namang bata doon. Hindi yung malalaki, yung mga matatanda na doon. Oh, tapos, sasabihin ko, yung programa ko, ipagpapatuloy ko ha. Kakuha ka ng
Oh, so sasabihin niya dito, pinakita pa niya yung lakas na kapangyarihan niya dahil sabi niya, yung mga programa ko ha, papatuloy ko, eh, di po ba sabi ng officer sa jail na walang ibibigay na special treatment kay Pastor Apollo Quiboloy. Oh, magkatotoo kaya itong pahayag niya? Tuloy natin.
permission. Dito tayo. Sino yung nakaharap doon? Yung mga bilanggo na mga may mga tattoo,
Oh, yung mga nakukulong na may mga tato, anong plano niya?
yung mga malalaking tao, yung mga walang buhok,
Oh, yung mga kalbo.
yung mga berdugo.
O pati na yung mga berdugo.
Silang mag-aamin sa akin doon.
Ah, so yon ang magiging alagad niya na mag-aamin daw sa kaniya doon sa kulungan. Oh.
Papatuloy doon ang
Magkatotoo kaya ito? Ang nagkatotoo kaya, ang siguradong nagkatotoo ngayon na si Pastor Apollo Quiboloy nakulong talaga.
power line. Mag-ibas this day kami, tingnan ko yung pinakamagandang boses doon.
Oh, so tingnan niya sino ang pinakamagandang busis na nasa kulungan.
Kahit pangit pa na preso, ikaw
Oh, kahit pari pa na napriso daw.
ang umawit, itong awitin mo. Ibas this day tayo dito. Kahit saan niyo ako dalhin, hindi mapigilan itong bunganga ko sa pagsabi ng katotohanan. Para ako ganunin ninyo, para ako patayin ninyo, para ako bilanggo ninyo. That will stop this mouth.
No, naalala niyo yung nagsimula na ang kaso niya sa Estados Unidos at pumasok yung COVID-19. Di ba sabi niya, "Stop prosecuting the Son of God. Maligning the Son of God," para mahinto daw umano ang COVID-19. Siya lang pala ang nagdala ng remote sa COVID-19 ha.
I will not stop even dito sa lungib ng mga kung sino diyan. Kahit saan ninyo ako dalhin, mga kapatid.
Oh, so Yon ang kanyang pauna na kahit makulong pa siya, di iyan umano makapagpahinto sa kanyang pangaral at gawin pa niyang mga alagad ang mga nabilanggo.
Itong mga salitang ito ay pagpapatuloy ko dahil ito ang spiritual mandate na tinanggap ko mula sa Ama na ipagpapatuloy ko ang kaligtasan ng buong sangkatauhan.
No, at bahagi ba sa pagpatuloy niya sa kaligtasan ng buong sangkatauhan yung pagtakbo niya sa Senado? Pero ang problema lang, mas nakapasok ang nagiging kaibigan niya noon na naging kalaban niya at nagsampahan pa sila ng kaso si dating Senador Manny Pacquiao, di ba? O, sinampahan siya ng kaso ni Senador Manny Pacquiao, ngunit dating Senador Manny Pacquiao, na-dismiss yun. Nagsampa din siya ng kaso against Manny Pacquiao, na-dismiss din yun. O, so, tabla sila. O, pero, sa election survey na bago lang inilabas, abay, nakapasok si dating Senador Manny Pacquiao sa survey. Pero, nangulilat si Pastor Apollo Quiboloy sa survey. Oh. Sa ating survey din na isinagawa, ilang bisis na, nangunguna pa rin ang no sa katanungan. Iboboto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy sa pagkasenador? Nangunguna talaga ang no. Okay. Ewan ko kung magbago ba ito at mangunguna yung yes.
Pasig RTC.
O, ito yung mensahe niya nang dinala siya sa korte.
Si Pastor.
O, tatag lang, tatag lang. Yon ang mensahe ni Pastor Apollo Quiboloy. Pero magkatotoo kaya na yung mga bilanggo ay makonvert ni Pastor Apollo Quiboloy? Magkatotoo kaya na yung sinabi niyang mga berdugo ay gawin niyang mga alagad at doon sila mag-aamin sa kulungan? Magkatotoo kaya yung sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy na ang kanyang programa ay ipatuloy niya sa loob ng kulungan, lalo na yung feeding program daw, ipagpatuloy niya habang ngayon naka-freeze yung mga ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy. So abangan natin ang susunod na malapit na ang 2025 election, di ba? Oh, makapasok kaya si Pastor Apollo Quiboloy? Kung kaya niyang ideklara ang kanyang sarili na appointed son of God, ha? Di ba niya pwedeng ideklara na lang ang kanyang sarili na magiging senador? Okay? So, sa pagkakataong ito, mga kapatid, pasok tayo sa punto por punto.
sa ating mga kasama at inanyayahan natin kung meron kayong mga katanungan, sige, pasok kayo.
Brother Angel, may tanong dito sa iyo, no, galing kay Brother Josie Bilabi. Sabi ni Brother Josie Bilabi, Brother John Ray, baka ay hindi pala kay Brother Josie, kay Brother Franz Laino pala. O brother ba to o Sister Franz? Parang brother, no? Brother Franz Laino, Brother Angel, sabi niya, Brother John Ray, may tanong po ako kay Brother Angel. Ang tanong ko lang kung kasalanan ba ang hindi pagbabayad ng multa ng sasakyan? Maituturing bang isang kasalanan ng ating simbahan? Salamat, Brother John Ray. Brother Angel?
Multa ng sasakyan? Na halimbawa yung ano, yung na ano siya na sa
Multa, siguro, violation, tapos may multa, hindi siguro siya nagbayad, ganon. <laughs>
Well, yes. So kasi ano yan, no? Sabi nga ni Jesus, <laughs> no? Ibigay mo kay Cesar para kay Cesar. At ibigay mo yung talata, bro, na talagang iano yung Romans 13 na talaga ibigay dapat sa mga sa ano, no?
Romans 13. Okay, basahin natin.
Kasi ginagamit po kasi yan sa gobyerno yung mga nahuhulihan, no? Yung mga bayad na yan para sa mga ano po yan, ginagamit ng gobyerno yan para din sa binabalik sa tao yan, ano? Pagtulong sa kapwa, sa tao. So, kaya nga mayroon tayong DSWD, no? Mayroong mga lahat ng mga disaster program, ginagamit po yan. So kailangan talaga magpasakop at magbayad. So i-ano mo nga, bro Junri.
Sige, basahin natin. Ito po ang ating mababasa sa Romans, kapatid, na Franz, no? Ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan sapagkat sa magandang balita, gobyerno to. Sa magandang balita, gobyerno po nakalagay dito. Ang bawat tao, sabi dito, magandang balita, ang bawat tao ay dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan. Sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos at sila'y nararapat sa parusa.
Yun, no? So, kung nakikinig ka man ngayon, malaking kasalanan, ayun, no? Talagang salungat yan. So, kasalanan yan, malaking kasalanan. Actually, ako rin noon, hindi nga ako bumoboto noon eh. Kinumpisal ko na ba? Sana na, iniisip ko na, ikumpisal ko ba yun? Pati yung ano, no? Pati yung pagboboto, pagbabayad ng tax, no? <laughs> Mga hindi nagbabayad ng tax diyan, kumikita na malaki.
<laughs>
Lalo na sa mga ano, no? Mga freelance lang, no? Na solo, no? Akala nila, solo naman ako. Hindi, alam ng Diyos kung ano kinikita mo. Pero may bracket naman yan, no?
Ang ano namin, ang BIR naman may ano naman yan, may mga bracket yan. Kung ang sweldo mo ay ganito yung ang kataas kada buwan, kailangan kung kahit sa freelance ka man, lahat obligado po, no? Lahat po obligado na magbigay, na magbayad ng tax sa gobyerno. Even Jesus paid tax, no? So even Jesus, sabi niya, tinanong siya, dapat magbigay kay Cesar. Kasi totoo. Kasi bakit kailangan yan? Kaya sinabi ng Diyos. Kasi alam na ni Lord, nagagamitin naman ng gobyerno yan. Yung mga matitino, <laughs> yung mga matitinong gobyerno. Talagang in reality, yun talagang purpose. Kaya lang, kinokorap lang ng mga tao. Pero sila na magkakasala noon, kung makukorap man yun. But biblically, at sabi ni Jesus mismo, no, magbigay talaga, ibigay mo para sa Diyos, para sa Diyos, para kay Cesar or para sa gobyerno, ibigay mo din. Kasi ginagamit din yun, no? Ginagamit kasi yun, alam ng Diyos, para din sa kabutihan ng mga mamamayan din. So, yes bro, no? Ang pinaka ano rin nasagot niyan, yes. Nagkakasala ba? Yes. Ano ba yung kasalanan? Pagsalungat sa utos, sa batas ng Diyos. Yun po bro, no? So sana makapagbayad po, lalo yung mga tax, kahit ano man sa gobyerno, at saka yung mga halalan na, no? Dapat bumoto. <laughs> Ako no, hindi ako bumoboto, no? Mali pala yun ay pag-isip-isip ko ngayon dahil sa mga talatang yan. Bro Junray.
Maraming salamat, Brother Angel, at sabi niya, salamat sa sagot, bro. At kay Sister Maricel Villaluz, Brother John Ray, paano mahanap po yung post ni Father Darwin tungkol sa rosary na may mga verse? Hindi ko po kasi mahanap sa mga post niya. Thank you. I don't know rin, Sister Marcel, no, Villaluz, hindi ko rin alam kasi ang dami na pong post ni Father Darwin. Hindi ko alam kung ano po ang specific na title, no, nung hinahanap po ninyo na video. Siguro keep on scrolling lang, sister. Tiyagaan mo lang na tingnan one by one yung mga videos para makita mo yung hinahanap mo, sister. So pasensya po, sister, kung hindi ko siya agad masagot. At sa iba pong nagtatanong dito, kay Sapphire 88 at sa iba pa, balikan ko muna mga kapatid sa Zoom, tapos balikan ko rin kayo ha. Stay put lang po para po mapantay po natin yung mga pagtatanong. So dito naman tayo kay Sister.
Bro Junray.
Yes, Brother Angel.
Yung mga nagtatanong, mga Bible verse of the Holy Rosary, i-search nyo lang, no? Maraming available diyan. I-ano nyo lang. What are the Bible verses, no, in the prayer of Holy Rosary? Sasagot ang ano naman, ang dami yan, Catholic website, sa i-Google nyo lang. Sasagot yan, may mga ano diyan na mga Catholic website na sasagot. Katulad ng mga lahat ng mga mysteries diyan, lahat ng mga nakasaad sa Rosary, biblical po yan. So i-search nyo lang kahit hindi na kay Father Darwin, sabi i-search mo lang, no? What are the Bible verses, no, in praying the Holy Rosaries, no? Lahat ng mga dasal doon nasa Bible verse po. Nasa ano po 'yun, nasa biblical po lahat 'yun. I-search niyo lang po pag nahirapan po kayo para mas madali yung makuha.
Yun po, kapatid, Bro John Ray.
Yes, tama yun, Brother Angel. Maraming salamat, Brother Angel. At ibigay na natin ngayon kay Sister Carmen Gania. So, Sister Carmen Gania, pa-unmute po at kung maaari pa-open po yung camera. Sister Carmen? Good evening po and Happy New Year po in advance.
New Year, brother.
Oy, brother pala.
May tanong ako.
Ba't naging Carmen yung pangalan mo, bro? <laughs>
Brother, may debate kasi ako na kadebate na Iglesia ni Cristo. Ayaw nilang aminin kasi na yung Panginoon na capital P ay ibig sabihin nun Diyos. Hindi nila aminin. Tapos ayun, pinunta ako sa Buhat 2:26.
Ginawang Panginoon.
Oo, yun. Familiar ka nun. Ang tanong ko kasi, paano mo ba matatalo ang Iglesia ni Cristo sa debate? Gamit lang ang Biblia.
Paano mo matatalo?
Oo, sa debate.
Ah, okay. Paano matatalo ang Iglesia ni Cristo? Well, bro, ang decision, bro, wala sa inyong dalawa, nasa nakikinig yan. Hindi ikaw ang magsasabi na natalo siya, hindi rin siya ang magsasabi na natalo ka. Ang nakikinig sa inyo.
Ah, gets ko, bro.
Okay? Hindi kasi ano 'yun, pagbubuhat ng bangko 'yun na natalo ko siya, ganun, wala. Sa debate, bro, ang magde-decide niyan yung nakinig. Sila ang magtitimbang kung sino ang mabigat sa inyo ang argumento.
Ah, sige bro. Gets ko, bro.
So, para mas talagang pumabor sa mga nakikinig ang argumento mo, bigatan mo. Aralin mo talaga yung mga objections nila. Yun talaga number one, objections ng mga Iglesia ni Cristo about sa ating Panginoong Kristo. Aralin mo yan. And then, kapag nasagot mo lahat ang mga objections nila, like, yun nga, yung sa Acts 2:36, o na siya ay ginawang Panginoon lang. So, aralin mo lang yan kung paano dalhin ang argumento na yan. Pag naipaliwanag mo sa madla yan, impact sa'yo yun. Sa'yo magiging pabor ang ano ng madla. No, kapag naunawaan nila yung ano mo, yung pagpapaliwanag mo. Well, biblically speaking kasi, bro, no, ang dilema sa mga Iglesia ni Cristo, walang biblical verse na nagsabi si Kristo ay hindi Diyos.
Kahit isang talata, walang verse na mababasa sila na si Kristo ay hindi Diyos. Sa atin, kahit pa 20, kaya natin silang bigyan, letra por letra. Kaya pabor palagi sa atin ang pagpapaliwanag. Pero nasa pagde-deliver yun kasi ang mga Iglesia ni Cristo magaling sila kumounter sa mga pahayag natin. Pinag-aaralan din nila yan. So yun, doon kasi magbabatay ang mga nakikinig kung paano i-counter yung mga objections ng kalaban. So hindi tayo magsasabi nun, bro, no? Pero isa lang ang maisisiguro natin, bro, na wala silang mababasa sa Bible na hindi Diyos si Kristo. Ang kanilang pinaka-argumento ang nasa John 8 John or Matthew 8:40 na sinabi ni Panginoong Kristo, "Ako'y tao." Wala tayong tutol doon kasi ang pinakadoktrina talaga ng simbahan, si Kristo tunay na Diyos at tunay na tao. So sa pagpahayag ni Panginoong Kristo na siya ay tao, walang problema doon. Dahil ang pagpapahayag na siya ay tao, hindi yun nangangahulugan na siya ay hindi Diyos. Okay?
Oo, gets ko, brother.
So, ganito lang kasi nakikipagdebate ka na, study more. Ang pag-i-study mo, bro, maghanap ka ng mga objections ng mga Iglesia ni Cristo kasi Iglesia ni Cristo yung ano mo. Aralin mo ang mga objections nila. Lahat ng objections nila, makinig ka sa kanilang mga paliwanag. Pagtiyagaan mo talaga yan. Pagtiyagaan mo pakinggan ang kanilang mga paliwanag, ilista mo. Ngayon, hanapan mo ng paraan paano yun i-counter. Pwede ka bumalik dito, magtanong ka kung hindi mo pa alam paano sagutin ang objections na to, pumunta ka dito. Tanong mo sa amin or sa YouTube, tingnan mo sa YouTube paano sagutin ang ganitong objection. Ang daming lalabas dyan. Okay? So, ganun ang pag-aaral natin para sigurado tayo na masasabi natin na kapag marinig ng mga nakikinig sa inyong debate, matitimbang-timbang kasi yan ng mga nakikinig sino ang mabigat at sino talaga ang lalabas na tama. Tandaan natin, may kasabihan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.